Sa huling kaganapan sa digmaang Israel at Hamas ay lalong itinaas ng IDF ang paglusob at kontrol sa operasyon ng Khan Yunis. Mahigit sa 30 mga terorista ang napaslang. Ang Al Qassam Brigade naman ng Hamas ay nagsabi na tatlo sa kanilang mga hostage ay napatay dahil sa airstrike ng Israel. Pinasabog din ng IDF ang bilang ng mga infrastruktura ng terorismo ng Hezbollah sa timog Lebanon at tinatarget ng Israel ang mga pinuno ng Hezbollah. Lahat ng yan ay ating pag-uusapan sa videong ito. Kaya naman, isubscribe mo na yan at pindutin ang notification bell para palagi kang updated sa mga future uploads ko sa channel na ito. Inihayag ng Hamas na ibabahagi nila ang karagdagang mga detalye ng di umano'y pagkamatay ng mga bihag sa sandaling malinaw na ang kapalaran ng iba pang nasugatan o ganap ng gumaling ang mga ito. Mukhang malayo sa katotohanan ang pahayag na ito. Ang Al Qassam Brigade na arm wing ng Hamas ang siyang nagpahayag nitong Lunes na 3 sa 8 Israeli hostage ang malubhang nasugatan kasunod ng mga airstrikes ng Israel at kalaunan ay namatay dahil sa kanilang mga sugat. Ngunit kasunod ng pahayag na ito ay tumanggi ang Al Qassam Brigade na ibigay ang kumpletong detalye patungkol dito. Ayon sa kanila, ipagpaliban umano nila ang pag-anunsyo ng mga pangalan at larawan ng mga nasawing bihag sa mga darating na araw hanggang sa maging malinaw ang kapalaran ng iba pang mga nasugatan kung gagaling pa o masawi na rin ang iba pa. Ang impormasyong ibinabahagi ng Hamas patungkol sa mga bihag ay karaniwang itinuturing na hindi mapagkakatiwalaan at bahagi lamang ito ng psychological warfare ng Hamas. Sapagkat noong nakaraan ay naghayag din ang Hamas patungkol sa pagkamatay ng isang bihag, ngunit kalaunan ay pinalaya bilang bahagi ng isang kasunduan sa tigil putukan. Si Hana Katzer umano ay napatay sa isang airstrike ng Israel, ngunit siya ay pinalaya pagkaraan ng 2 linggo mula sa pagkabihag. Kaya naman, nagpahayag noon ang IDF na maaaring nagkamali lamang o nadamay mula sa airstrike na Israeli forces, kaya napaslang ang bihag na si Hana. Sa huli ay wala palang katotohanan ang inihayag ng Hamas. Si Yossi Sharabi ay ginawang human shield ng mga terorista. Lingid sa kaalaman ng IDF, siya ay hawak ng Hamas sa isang katabing gusali sa isang istruktura na pinunterya ng IAF at nagresulta sa kanyang kamatayan. Ang anunsyo ng Hamas ay ginawa matapos matagumpay na nailigtas ng IDF ang dalawang hostage na nakatago sa Rafah.
Sinabi ng Hamas na ang pag-atake ng hukbong pananakop ng Nazi sa lungsod ng Rafah noong isang araw at ang kakilakilabot ng mga masaker nito laban sa mga walang kalaban-laban na sibilyan at inosenteng mga bata, kababaihan at matatanda na hanggang ngayon ay binawian ng buhay ng mahigit sa 100 bisis ay itinuturing na pagpapatuloy ng genocide at sapilitang mga pagtatangka sa pananakop na isinasagawa laban sa mamamayang Palestinian. Isang pahayag na kung may katotohanan ay talaga namang kakilakilabot. Subalit sa Israel, ang mga pamamaraang ito ng Hamas ay malinaw na kumukuha lamang ng simpatiya sa mga manunood ng digmaan. Subalit ang terorista mismo ang gumawa ng nasabing mga paratang noong 7 ng Oktubre kung saan 1,200 Israeli ang pinaslang. Dagdag pa ng Hamas, ang Arab League, ang Organization of Islamic Cooperation at United Nations Security Council ay nananawagan para sa agaran at seryosong aksyon upang ihinto ang pagsalakay ng Zionist at ang patuloy na mga krimen ng genocide laban sa walang pagtatanggol ng mga sibilyan sa Gaza Strip. Habang nagpapatuloy ang mga operasyon sa gitnang Gaza, ang mga sundalong pangkumbat sa Nahal Brigade ay pumaslang ng humigit kumulang 10 terorista habang patuloy na kumikilos ang mga sundalo ng IDF sa kanlurang Khan Yunis at isulong ang kanilang opensiba. Napatay ng mga sundalo ng 7th Armored Brigade ang mahigit sa 30 terorista sa mga sagupaan sa lungsod ayon sa IDF Spokespersons Unit noong Martes ng umaga. Itinumba ng mga paratrooper ang mga terorista na nagtangkang itago ang kanilang sarili sa populasyon ng sibilyan at ang mga sundalo ng 414 Nesher Intelligence Battalion ay nakilala at napatay ang mga teroristang may dalang pampasabog sa mga motorsiklo. Nang mamataan ang isa sa mga terorista na nakatutok ng baril sa isang sasakyan ng IDF, agad na nag-react ang mga sundalo at napatay ang terorista. Ang mga combat soldiers ng 7th Armored Brigade ay nagpatuloy ng mas malalim sa Khan Yunis. Pinataas ang kontrol sa pagpapatakbo ng lugar, nagsasagawa ng mga pagsalakay sa mga infrastruktura ng terorista at nagsasagawa ng mga sniper ambush at patrol. Ang firepower ng 98th Division Firepower ay nagtarget ng mga pag-atake sa dalawang bodega ng mga bala na matatagpuan sa loob ng mga tahanan ng terorista habang nagpapatuloy ang mga operasyon sa gitnang Gaza. Ang mga combat soldiers ng Nahal Brigade ay pumatay ng humigit kumulang 10 terorista noong mga nakaraang araw.
Bilang bahagi ng mga operasyon, kinilala ng Firepower Brigade ang isang grupo ng mga terorista na pumapasok sa isang gusali kung saan naghahanda silang maglunsad ng anti-tank missiles sa IDF. Sa loob ng ilang minuto, napalibutan ang mga terorista at pinatay ng isang combat aircraft ang lahat ng mga teroristang grupo. Nitong Lunes, ika-12 ng Pebrero, nagsagawa ang Israel ng sunod-sunod na airstrike sa southern Lebanon laban sa mga individual at pasilidad na kaanib ng teroristang grupong Hezbollah na suportado ng Iran. Sinabi ng Israeli Defense Forces na ang aircraft nito ay tumama sa isang sasakyan malapit sa nayon ng Maroun El Ras na matatagpuan sa tabi ng hangganan ng Lebanon-Israel. Sinira rin ng mga airstrike ng IDF ang infrastruktura ng terorista sa mga lugar ng Al-Adisa at Kiyam. Winasak pa ng IDF ang dalawang istrukturang militar at isang lugar ng militar sa mga lugar ng Tyre Harfa at Maroun El Ras. Iniulat ng Lebanese media na sa kalapit na bayan ng Bent Jebel, pinunteriya ng drone ng Israel ang isang sasakyan na lulan si Mohammed Alawiya, isang senior member ng Hezbollah na responsable para sa rehiyon ng Maroun El Ras. Ayon sa Lebanese media, nasugatan si Alawiya ngunit nakaligtas sa airstrike. Hindi malinaw kung pareho o hiwalay ang drone strike kay Alawiya sa vehicle strike na iniulat ng IDF. Ayon sa puna ng mga eksperto sa digmaan, mukhang pumasok ang Israel sa isang bagong yugto sa mga operasyon nito laban sa Hezbollah. Sa loob ng isang linggo ngayon, sinusubukan ng mga Israeli na patayin ang matataas na pinuno ng Hezbollah at Hamas. Itinaas ng Israel ang pag-atake nito sa kabila ng katotohanan na tataas ang counter-attack ng Hezbollah bilang ganti dito. Kaya naman, isa itong pahiwatig ng tumaas na pagnanais ng Israeli na harapin ang grupo at marahil din ng lumalagong kabiguan sa mapayapang paraan tulad ng negosasyon at paglutas sa banta ng Hezbollah sa Hilaga. Ang retaliatory strike ng Israel laban sa Hezbollah ay isang mahalagang bahagi ng pagpigil sa Hezbollah mula sa karagdagang pag-atake sa Israel. Ang grupong terorista na suportado ng Iran ay naglunsad ng libo-libong pag-atake sa Israel mula pa noong ika-8 ng Oktubre nang pinili nitong sumama sa Hamas sa pag-atake sa Israel. Mahalaga na ang Hezbollah ay matigil muna sa karagdagang mga pagbabanta at na ang mga puwersa nito ay maalis mula sa lugar ng hangganan upang ang seguridad at kapayapaan ay makabalik sa hilagang Israel.
Nitong ika-8 ng Pebrero, isang drone ng IDF ang tumama sa isang sasakyan sa Nabatieh, isang lungsod sa hilaga lamang ng Litani River, na ikinasugat ni Hezbollah Area Commander Abbas al-Dibis. Ang isa pang miyembro ng Hezbollah na lulan ng kotseng target ng IDF, si Ali Karaki, iniulat na isang mataas na ranggo ng commander ng militar ng Hezbollah ay nakatakas sa kotse bago ang drone strike. Tumugon naman ang Hezbollah noong gabing iyon sa pamamagitan ng pagpapaputok ng mahigit sa 30 Katyusha rockets sa mga posisyon ng IDF sa hilagang Israel sa mga lugar ng Kiryat Shmona, Biranit at Mount Hermon. Tatlong IDF ang sugatan sa pag-atake, kabilang ang isang malubhang nasugatan. Sa parehong araw, sinabi ni Israeli Air Force Chief Major General Tomer Bar na ang mga eroplano ng Israel ay malayang lumilipad sa Lebanon sa unang pagkakataon mula noong 2018 at nagsasagawa ng mga airstrike laban sa mga guided missile crew ng Hezbollah at mga pasilidad ng terorista. Pagsapit ng ika-9 ng Pebrero, nagpaputok ang Hezbollah ng isa pang barrage ng 30 Katyusha rockets na tinugon ng Israel ng karagdagang airstrike sa Naqoura. Sa pagitan ng ika-8 ng Oktubre hanggang ika-9 ng Enero, ang Hezbollah ay nakapaglunsad ng higit sa 2,000 mga rocket sa Israel ayon sa IDF. At sa unang bahagi ng labanan, inilikas ng Israel ang mahigit sa 80,000 Israelis mula sa hilagang Israel dahil sa pag-atake ng Hezbollah. Sinabi ng mga opisyal ng Israel na ang mga sibilyan ay hindi babalik sa hilagang mga komunidad habang ang mga teroristang Hezbollah ay nananatili sa hangganan ng Israel. Hinimok din ng Jerusalem ang internasyonal na komunidad na ipatupad ang resolusyon ng United Nations Security Council 1701 na nananawagan sa Hezbollah na ilipat ang mga puwersa nito sa hilaga ng Litani River, 6 na milya mula sa hangganan ng Israel. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay. Paano kaya kung hindi susundin ng Hezbollah ang United Nations Security Council 1701 na nagpapaalis sa Hezbollah sa hangganan ng Israel at Lebanon? Tuluyan na kayang papasok ang Israel at Lebanon sa isang yugto ng digmaan kung saan higit pa sa sinapit ng Gaza ang maaaring pagkawasak na mararanasan ng Lebanon? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.